Good morning. So ipagpatuloy po natin yung ating pag-aaral patungkol po sa paglikha ng Diyos. So ang tao ay may dalawa pong katauhan, yung physical at spiritual na nilikha ng Diyos. Tama po? In Zechariah twelve verse one, a prophecy of the word of the Lord concerned Israel, the Lord who stretches out of the heaven will lay the foundation of the earth, who formed the human spirit within the person declares. So, iyon po yun sinasabi. Kaya nga po in, in, in Ecclesiastes twelve verse one, remember your Creator in the day of your youth, before the day of trouble come and the year approach, when you will say, I find no pleasure in them. So sa makatuwid, ang tao ay nabubuhay na meron dalawang katauhan. Ito ay ang panlabas na katauhan o ang outward being na siyang laman or flesh. At ang panloob na katauhan o ang inward being na siyang namang ang spirit, espiritu. Kaya naman sinabi ni Apostle Paul sa Second Corinthians chapter four verse sixteen na bagamat humihina ang katawan lupa, ngunit patuloy naman lumalakas ang espiritu na siyang inward being. At ito ay lumalakas dahil sa salita ng Diyos. So, papansinin po natin, because of the Word of God, you are strengthened. Nagpapalakas po because it's the power of God. No? Sumasa iyo ang Diyos. Ano po? In Second Corinthians four sixteen, ito nga po ang sinasabi, therefore, we do not lose heart through outwardly we are wasting away, yet inwardly we are being renewed the, the, the day by day. So, ayan po. So, yun po yung nagpapalakas sa atin sa patuloy po natin na pag-unawa ng kanyang mga salita. Ngunit meron pang isang mahalagang katanungan. Sinabi sa Ecclesiastes twelve verse seven na ang katawang lupa ay babalik sa alabok. Oras naman, oras na mamatay ito. At ang espiritu naman ay babalik sa Diyos na may bigay nito. So, pansinin po natin. For our physical body, it's to land. Mapupunta po sa lupa. No po. Doon siya nanggaling eh. So, babalik lang po siya ron. But this, my spirit is to our God. Tama? So, ayan nga po. So, ngayon, ano kaya, ano kayang klaseng espiritu ang babalik sa Diyos? Ano kayang espiritu ang tatanggapin ng Diyos? Buhay kaya ang espiritu na nasa loob natin? Paano kaya maging buhay na espiritu ang isang tao? So, iyan po ang tanong. Kaya nga po sinasabi sa Ecclesiastes seven, Ecclesiastes twelve verse seven, in the dust return to the ground it's come from, and the spirit returns to God who gave it. So, yung galing sa Diyos po. So, sumalinaw po na sinasabi rito na babalik sa Diyos, pero ang tanong, anong klaseng espiritu ang tinatanggap ng Diyos? Ha? Yung espiritu po na mayroong salita ng Diyos, yung espiritu po na papasakop sa Diyos, yung espiritu na mayroong pananampalataya. So ngayong umaga nawa po ay na-remain po kayo sa pamamagitan po ng ating pag-aaral na ito. So pagpapatuloy po natin sa susunod po na video ang ating pag-aaral. Good morning po, happy Sunday. Sana po ay pagpalain po kayo sa mga salitang ito. Again, God bless you po.